Posibleng hindi lahat ng mga nasalanta ng Bagyong Yolanda sa Estancia, Iloilo ay mabibigyan ng temporary shelter. Nakalahati kasi ang bilang ng mga bunkhouse dahil sa pagbabago sa orihinal na sukat ng mga ito. Makibalita tayo kay Julius Belacaol ng GMA Iloilo.
2 buwan nang walang maayos na tirahan ang nasa mahigit 100 pamilya mula sa Barangay Botongon, Estancia, Iloilo. Sila ang mga pinalikas noong Nobyembre sa Iloilo Polytechnic State College sa kasagsagan ng pananalasa ng Bagyong Yolanda. Nasira na ang kanilang mga bahay sa tabi ng dagat. Nanganib pa ang kanilang mga kalusugan dahil sa pagtagas ng langis mula sa isang tumagilid na barge. Sa Barangay Gogo, itinatayo ang temporary shelters para sa mga nasalanta. Pero posibleng hindi lahat sila mabibigyan ng masisilungan. Binago kasi ang specifications ng bunkhouses. Ang dating 2.4 meters by 3.6 meters na sukat kada unit, gagawin ng 4.8 by 3.6 meters. Kaya ang naunang planong 240 units, magiging 120 units na lang. Ang DSWD ang pipili ng pamilyang titira sa bunkhouses.
Ang first priority naton ang ara sa may tent, sa may evacuation center naton nga along the coastal. Pero out of that, i-assess pa man namo.
Matatandaan sa inilabas na report ng International Group na Camp Coordination and Camp Management na puna ang kakulangan ng espasyo sa naunang specifications ng DPWH sa mga bunkhouse. Magkakadikit daw masyado ang mga ito at kulang sa bentilasyon. Kaya tulad sa Iloilo, binago rin ang sukat ng bunkhouses sa Tacloban City. Nauna na rin sinabi ni Rehabilitation Czar Panfilo Lacson na substandard ang mga materyales na ginamit sa proyekto. Pinabulaanan ito ni DPWH Secretary Rogelio Singson. Kahapon, napansin ng news team ang taga sa bubong ng mga bunkhouse. Nangako naman ang contractors na ayusin ito. Julius Belacaol, Nagbabalita, Pilipinas.